Salamat. Bye-bye. Mga kapromdi, magandang hapon. Nandito naman tayo ngayon sa ating itatanim na pitsay. Kaninang umaga, ipakita pa namin. Ngayon, ipapakita naman namin ulit para makontinue. Ipaplastar muna natin ang tataniman natin ng pitsay. Ganito ang pagdiskarte para flat ang taniman talaga ng pitsay, mga kapromdi. Ganito ang pag-ano ko, ang diskarte ko. Depende din sa diskarte natin kung gustuhin man. Basta ako, ganito ang pamaraan ko para pantay ang nagmaging resulta sa taniman ng pitsay. Para pantay din talaga. Maganda tingnan. Maganda tingnan sa ang ating tataniman. Lahat talaga natin ng maigi. Kapromdi, ganito ang paggawa namin na pagkuha natin sa similya. Isa-isahin natin ang similya sa ating pitsay. Ganito ang kapromdi ang gagawin. Simple-simple lang. Ipapakita natin sa inyo para kung gusto niyo mayroong gustong magtanim ng pitsay, kasi kay simple ang pagtatanim ng pitsay. Madali. Iwas talaga sa hindi na kabibili. Kung magtatanim ka na ng pitsay. Kaya dito tayo ngayon. Pakita namin ngayon pag ano ang diskarte namin. Para pantay din ang pagtatanim, nilagyan namin ng sukatan. Mayroon kami panukat para buo na ang kuan, mga kapromdi. Ganito lang ang ginagawa namin. Tapos yan, lipat naman sa kabila. Mayroon naman tayong yan naman, maglagay na lang tayo ng sample natin. Oh. Dali lang itatanim ang pitsay, mga kapromdi. Ganito lang pagtanim ng pitsay. Yan eh, yung lang talaga ang kuan. Pwede na. Simple-simple. Pero mas maganda ganito kalaki. Kasi hindi na gaya nung mahirap itatanim. Mahawakan mo na ang katawan ng pitsay. Tapos lalabas na ang talbos ng pitsay. Pero maliliit pa masyado, mahirap, mahirap gawin. Mahirap hawakan. Pag ganito, okay na. Kasi kahit sa dahon, ayan, simple-simple, di ba?
Ganyan ang paggawa, ang pagtatanim ng pechay. Depende sa gusto mo kung ikaw naman ang may magtatanim. Pero kung hindi mo gagawin ng ganito, nasa iyo na yun. Pero pag sa akin lang ganito, para maganda tingnan ang pechay. Pantay sila ang distansya. Ang distansya ng pechay pantay. Tapos pagluyo, pagtatanim, paglagay mo naman ng similya sa itatanim na pechay, maganda tingnan. Diba? Madali lang siyang kuan kasi mayroon na kang panukat. Dahil lipat naman natin sa kabila, ganyan. Ganyan lang kasimple mga kapromdi magtanim ng pechay. Medyo <clears throat> maano din talaga. Masyado din mahirap din pero sa unang-una dahil kung hindi ka sanay. Pero kung sanay ka na, ganito ang gagawin. Ngayon na kay mainit, bihis. Didiligan na natin itong mga kapromdi. Ganito, basta pag tapos mo nagtanim, didiligan natin. <clears throat> Ganyan lang mga kapromdi. Madaling madali lang. Pagkatapos nito, magtanim, mga ilang days, maka-abono, naka 25 days. Pag-abot sa mga 15 days, mag-abono ka na. O kahit 10 days, pwede ka na mag-abono, 10 days. Tapos pag moabot talaga siya ng 25 days, malalaki na. Dalawang beses ka lang mag-abono. Update na lang naman kayo mga kapromdi. Basta ganito ang ginagawa ko sa pechay na tinatanim natin. Tingnan nyo, pantay na pantay sila. Diretso ang ano nila. Kasi may panukat na tayo. Iba talaga itong walang panukat. Ganito, pantay. Tapos diligan natin yan mga promdi kasi maaraw pa. Para kung wala, maganda din ito magtanim yung walang araw. Kasi maano ka rin, madali kasing malanta ang pechay. Kaya ang ginagawa natin, didiligan muna natin. Yan, ganyan. Pero pag halimbawa hapon na talagang wala ng araw, yun, hindi na malanta. Tapos bukas, maganda na ito tingnan. Kasi mataas na ang gabi, hindi na siya maano ng araw. Tapos pagkinabukasan, takpan mo ng kuan. Ang ginagawa namin dito, tinatakpan namin ng ano, ng ubod ng saging.
Tinatanggal namin yun ang tinatakip namin. Pero ngayon, bago na ang ginagawa namin para hindi na ganong mahirap yung tent na yan nga gardenet, yun ang ginagawa namin, itatabo namin. Kung maiksi lang yan, tabunan na namin ng kuwan. Tabunan na naman ng ubod. Takpan naman natin ng ubod ng saging. Ganito lang, i-update lang namin kayo mga kapromdi pagkatapos namin matanim para makita niyo ang buong video kung anong hitsura ha. Basta huwag niyo kalimutan lang mag-subscribe sa aming YouTube channel na PROMDI Twin Vlog. At sana hintayin mo na ang matapos ang pagtanim natin. At sa sunod, huwag lang kayo magsasawang magsuporta sa aming YouTube channel para makikita niyo. Lahat na tinatanim namin dito makikita niyo kung paano natin tinatanim. Para kung gusto niyo magtanim din, para iwas din sa mga magastusin, pwede rin. Pero kung wala talaga kayong time na magtanim, bibili na talaga kayo. Pero kung may mas maganda challenge kasi ang magtatanim kaysa bumibili lang. Ako gusto ko magtatanim talaga ako kasi maka-challenge pa, lalo na kung maganda ang tinatanim mo. Ano. From day, ito na ang tinanim natin ngayong araw na to, ang pitsay. Tapos na natin pagtanim. Kaya ang gagawin natin ngayon, didiligan na lang natin. Ito, madali lang pero masakit lang sa baywang. Kasi nakayuko ka lagi. Kaya kung kayo interesado din kayo magtanim ng pitsay, huwag lang kayo magtanim sa lilim. Kasi kung sa lilim niyo matanim, lalo na kung may mga niyog o dahon sa saging, mapupunit ang, kung mag-ulan, mapupunit ang dahon ng pitsay kung nasa ilalim. Kasi tulo-tuluan kasi ng kuan, ng ulan. Yun ang ikakasisira sa dahon ng pitsay. Kaya huwag ninyong itanim talaga dito sa ganitong area na walang niyog. Yan ang pinakamaganda. Madali lang magtanim. Tiyaga lang talaga ang magtanim magpitsay. Tapos sana huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel ng PROMDI Twin Vlog. At saka sana huwag ninyong kalimutan din mag-share, mag-like, mag-comment. Paalam sa atin lahat mga kapromdi. Maraming maraming salamat sa susunod. Sana huwag kayong magsawang sa magsubaybay sa aming YouTube channel. Sana marami pa kayong makikita na ipapakita namin sa inyo. Kasi marami pa kaming ano sa mga pananim na hindi pa naitanim pa. Pero makikita niyo kung paano. Okay.